Dito sa phase five. Ayan mga karos, dito na tayo sa phase. Ito yun yung uh, plano namin dito. It lang dito banda sa may palengke. Yan, ihahatid dito yung mga sun. Ito na po yung uh, sisimulan ni Louie. Uy, magkasya ang installation ng tiles dyan. Okay. Yan yung total na pinamili natin dito nasa ano. Uh, mm, yun na, doon na. Ah, <laughs> sorry. <laughs> Sa hardware na binila natin ng mga pipe para hindi mababad sa basado. Tapos ito pala wall mirror na lang. Tara. Medyo maambon. Ah, flood drainage. Ang gagawin namin, yung itong linya na to. Na naman si Sir Rocky naman, eh, pala. Sila laki-laki. Yung bahagyang malaki. Mga karos, uh, good morning po. Good morning, good morning. Kamusta po tayong lahat? Ayan, welcome back po muli dito sa aming channel. Ang ganda ng weather natin ngayon, no? Yung uh, Mount Taal. Tama po ba ako? Mount Taal dito sa Tagaytay. Medyo nagbabadya na naman yata according sa balita. Kaya ganito yung weather natin. Mahamog kagabi, hanggang ngayon medyo mahamog. Medyo foggy. Ayun na. Ito, September twenty-two, araw po ng uh, Biyernes. Eh, pagpapatuloy natin yung uh, dalawang ongoing project natin dito. Yan, dito sa phase five at saka sa phase four. Yan, kahapon nga po pala, umattend kami ng uh, lamay dito sa mama ni Ate Gladys. Yan, tapos uh, nag-live tayo kagabi. <laughs> Oh, ganda ng weather. Bonus stage sa mga manggagawa. Pagka ganito, no, lalong-lalo na pagka gumagawa sa labas ng bahay, hindi sila maiinitan. Yan, kahapon nakapagpahakot din tayo ng uh, panambak dito sa phase five. Ayan, dito na tayo. Opya. Ayan, samahan niyo po muli kami mga karos ngayong araw po ng uh, Biyernes. And uh, enjoy watching po. Let's go. Okay, dito na tayo. Ayan na sila Kuya Dindo. Good morning, Kuya Dindo.
Good morning!
Ah, good morning, good morning. At saka si Louie, good morning.
Good morning.
Ito na, na-install na ni Louie ng tiles. Itong uh, sukat ng landing, nasa ano yata ito no, Louie, ng mga eighty by eighty, no?
Alin?
Yan, yan, sukat niya, no?
Opo.
Mga ganyan, eighty by eighty. Tapos uh, dahil sixty, sixty by sixty lang yung gamit namin, medyo maaksaya rin to sa tiles kasi susundin din ni Louie yung pinakabigat nito. Yan, kung ano yung hati dun sa mga footstep and riser, yun din yung ginawa niya rito, installation. Tapos uh, may siroho na nga lang siya. Siroho.
Ayan, pinagpapatuloy na ni Kuya to. Hindi na daw namin kailangan ng boral, pwede na daw yun yung kahapon. Tapos meron na tayong uh, tiles dito na gagamitin para rito. Binili natin kahapon, forty by forty. Simento eh. Kailangan mo?
Opo, isa.
Is ano, isa lang?
Para dito sa likod na lang. Isa lang.
Isa lang, o sige. Bili tayo simento.
Yung samahan ko, gusto niyo isang masking tape lang.
Masking tape? Ah, sige ha. Ah, kailangan ng masking tape ni Kuya Dindo. Malinis-linis na, no? Ano? Malinis-linis na to. Sa mga nagtatanong po kung kasya yung sasakyan dito, yes, kasya po yan. Basta wala kang bakod. <laughs> Ganyan lang, open lang, kasyang-kasya. Tapos uh, ang pahirapan na lang po nun kapag uh, uh, ipapasok mo yung sasakyan mo, mas maganda sana wala nakapark dito. Paano kung may nakapark? Medyo mahirap. Mahirap yung buwelo. Kasya po. Nakakasagabal lang naman po talaga kapag ka naglagay ka pa ng ano rito eh. Naglagay ka pa po ng gate, talagang mahirap, mahirap na ipasok. Ayan mga karos, dito na tayo sa phase four. Ay yung ginagawa nila, oh, yung buhangin na, na nandito, nilipat nila rito. Ayan. Yung panibagong uh, stockpile. Ayan, dyan na lang. Para ito, mamove na po nila yung mga tambak dito at saka makapaghukay na rin dito sa harapan. Ah, good morning muna kay J P.
Good morning.
At saka si Justin, good morning.
Good morning.
Ah, good morning, good morning. Yan, kasama pa rin nila rito si Jamil. Jamil, good morning.
Morning, G!
Morning, J. <laughs>
Mulawin!
Ayan. Ayan, bakal natin. Ayan, si Bilog, good morning, Log.
Good morning.
Ayan, good morning, good morning. Tsaka si Master Jojo.
Good morning!
Ayan. Bonus, hindi masyadong maaraw. Ayan, di ba? Kanina pang umaga yan, ganyan. Ah, sintada pa rin. Ayan. Sintada hanggang sa may kalahati ng uh, taas ng poste. Kaya after nyan, pwede na po natin yung uh, pormahan. Pwede na magporma. Ayan. Taas-taas na yung bakod. Ito challenge dito kasi ano to eh, iba-block namin to. Kaya syempre yung daanan, medyo lagi tayong iikot na kapag ka nasara na to. Pero pwede naman, diskarte namin na medyo pwede naman ihuli to. Yan.
Nakita ko yung level up din yan.
Diyan may kailangan kayo rito.
Mga tubo.
Yung tubo na. Okay, sige.
Ilan ba downspout natin?
Gawin natin dalawa.
Dalawa.
Oo, dalawahin natin. Bali dito may uh, kailangan na nila ng mga ano, sanitary pipe. Yan. So sa plano na gagawin namin dito, dahil mahaba nga po yung inside gutter niya, nasa six meters. Anuin po namin to. Hahatiin namin sa dalawa. Yung downspout, meron isa rito. Meron din isa dun sa kabila. Tapos yung existing na linya, ayan, D four yung tubo niya. Yung existing na linya, ano lang po ito mga karosa, para lang po sa to, sa ano, water closet. Tapos gagawa kami ng panibagong linya. Mas maganda pagka gumawa kami ng panibagong linya para ano, para subok talaga. Hanggang dun, mahaba. Yun yung uh, plano namin dito. Toilet and bathroom, ayan. Refrigerator, tapos sa kusina. Yan pa L-type. Eh, matatanggal din to, tsaka itong bintana, kabila. Sa steel window, dadagdagan namin to. Ayan. Dadagdagan namin ng bakal. Yan, para safe. Masyado kasing malaki eh. Pwede magkasya yung bata rito. Itong kabila, wala namang problema. Kaya meron na siya, marami na siyang bakal.
Saan ba yung lababo?
Dito sa gitna.
Na.
Sa gitna, oo.
Tapos din yung rep.
Oo, yung ref. Ito yun.
Hindi ba pa L to?
Oh, pa-L to. Ito yung lutuan. Oo, ito yung lutuan niya. Bali mga karos, yung uh, delivery natin, manggagaling kila Sir Dan Mark. In-orderan ko rito na hardware na maliit lang dito banda sa may palengke. Yan, ihahatid dito yung mga sanitary pipe na in-order natin. Mga elbow, yung fittings. Yan, alis muna tayo. Yan, ipaprovide ko lang yung kailangan pa dun sa phase five. Yan, semento tsaka masking tape. Opya. <laughs> Eh, dito na tayo. Eh, semento. Tsaka yung masking tape. Kuya, masking tape. Yan ah.
Yun oh, nakakabit na oh. Ah, kahit ano siya, oh, dugtong-dugtong. Ganda pa rin yung tingnan na yan oh. Kasi sinunod ni Louie yung pattern dito eh. O, diba? Tapos naka-tile trim pa rin siya. Yan. So para dito banda sa sa pader na to, para hindi masyadong technicolor yung dating. Yung ginamit naming tiles dito, kung ano yung tiles dito sa cladding. Yan. Bale, ito na lang yung uh, matatrabaho rito, yung mga retouching paint. Yan, dire-diretso na yan. Asa, ito na po yung uh, sisimulan ni Louie. Uy, magkasya kaya yung base tie natin dyan?
Kasya.
Kasya yan, no?
Manipis lang.
Lalagyan to yan. Ito.
Ito floor drain.
Ah, yan. Ah, floor drain din yan. Pero, clean out na lang yan eh. Gagawin clean out yan. Bibilhan ko ng ano yan.
Clean out. Ito.
Yun ang floor drain.
At dyan na yung pag...
Ah, papunta na dyan yung klibe. Nilipat ni Jojo kasi nandyan daw yung faucet.
Hmm.
Yan ito. Buhay, buhayin na lang natin. Clean out na lang.
Clean out.
Oh, para sakali ano, meron silang ano dyan. May pansusundot. Simulan ni Louie to. Ito kaya itatiles to. Una para pagka ginamit nila ma'am to, syempre hindi ganyan na parang bato na wrap. Tsaka madaling linisin. Yung isang bagay ba't uh, install niya ng tiles. Tapos yung klibe ng tubig para malaro papunta ron sa dulo. Ayan mga karosa, dating gawi, uh, pag natapos si Louie sa mga installation dyan, ang may iwan dito si Kuya Dindo, pero babalik dito si Master Jojo para sa mga installation ng uh, accessories natin. Tapos uh, bibilhan ko na nga pala yan ng cabinet handle, mga siyam na piraso kasama yung closet sa taas. Tapos si Louie naman, uh, pwede na siyang lumipat dun sa ginagawa natin sa phase two. Pwede niya na ipagpatuloy yung mga installation ng tiles dun. Okay, tara na muna. Yan na, uh, meron lang akong bibilhin. Kasi pagka gabi, nag-O T po si Louie dun sa bodega. Eh, pinagpapatuloy yung installation naman ng tiles dun. Tara. Bali, dito muna tayo sa hardware. Ayan. Babayaran muna natin yung uh, mga in-order ko sa kanila para doon sa mga linya ng waterline tsaka floor drainage. Yan, may additional nga pala tayong pako kasi wala pa tayong pako. Yung concrete nail, common nail. Yan, meron. Yung mga elbow, solvent pipe. Tapos ito na yung sa mga waterline. Tsaka P V C pipe. Ayan. Meron pa yan yung mga reducer, yung mga elbow. Ayan. Ah, reducer, elbow. Ihahatid na lang nila yan doon. Tapos uh, babayaran na natin dito kasi baka hindi nila tayo abutan doon.
Ayan, bali kinokompleto na lang po nila ate. Ayan, yung total na pinamili natin dito nasa ano, um, five thousand seven hundred twenty lahat-lahat. Ayan na. Ayan mga karosa, kakatapos na natin na mananghalian. Ito, bali, uh, shoutout nga pala kay Sir uh, Ricky, Ricky Cayetano. Ayan, God bless po sa inyo and ingat palagi. So nagpapahanap nga pala sila sa amin ng, uh, siya sa amin, siya sa amin ng unit dito sa Lumina, isang rows or up and down na may corner lot. Tapos sa uh, balak niya yata kami yung uh, gagawa. So bali mga karohaw sa... Wow, beautiful. Okay. Mm, yun na, doon na. Ah, <laughs> sorry. <laughs> Na uh, abala ni Chanel, uh, na-interrupt tayo ni Chanel. Bali, ayun nga po, uh, i-post ko na lang po rito kung sino po yung agent. Kung araw-araw naman po kayo nanonood, Sir Ricky Cayetano. Ito po yung agent namin, ayun yung contact number niya. Siya po yung uh, pag may client ako na nagpapahanap po ng mga unit. Yan, dyan na lang po. Pakicontact na lang po siya. So, lalabas lang po muna tayo. So, may bibilhin akong materyales para dito sa bodega. Para sakaling uh, may makalibre sa tropa, gusto mag-overtime, uh, pwede po sila rito. Tara! Bumalik tayo rito sa hardware na binila natin ng mga pipe. Nakalimutan ko mag-order ng didos na elbow. Ayan na. Yan, sampung piraso po yan. Yan, three hundred pesos. Tara. Dito tayo sa J K J. J K J Tile Center. Dito ko na lang binili yung uh, wall fluted panel, P V C panel at saka yung uh, tiles. Yan, para sa bodega po ito. Sa taas na lang, boss. Sa ibabaw. Yan. Sige. Yan. Sige. Yan. Yan. Usog pa? Yan. Ayan ah. Para sa T V console sa kisame. Additional na tiles. Sa bodega lahat to. Gagamitin doon. Nag-i-stock lang tayo para just in case na yung uh, mga kasama natin uh, may libre. Pwede sila magtrabaho ron. Overtime. Yeah, overtime. Hindi pa maganda yung weather. Oh. Sana hindi naman umulan na malakas para hindi mababad sa basa to. Ito yung uh, napili ko. Ilalagay ko to sa uh, wall fluted. Sa may tabi ng wall fluted panel sa T V console. Iabangan na lang natin yung magiging itsura ng design. Ayan yung lagay ng weather. Oh.
Maano siya yung mafog? Gawa dahil nang uh, umuusok na naman yung uh, Bulkan Taal. Eh, sa Tagaytay. Nagbisto lang parang Baguio rito eh. Oh. Ayan, ihahatid lang muna natin to sa sa bodega. Mga pinamili natin, tapos uh, magbibigay na tayo ng update. Ayan na. Tara. Ayan, bali ito muna yung una natin pinuntahan dito sa Phase five. Ayan, nag-umpisa na si Louie rito. Ito po yung napili ni ma'am na tiles. Ayan. Wow, linis na nito, no? Napinturahan yung handrail, oh. Pero kuya, may mga idadagdag pa dyan eh, no? Re-retouch na lang. Re-retouch na lang po.
Test na lang natin.
Ayan. Yun, no?
Okay lang.
Oh. May tool white pa tayo, no kuya?
Meron pa, sir?
Ayun, meron pa.
Meron pa naman.
Ayan, napakalinis. O, di ba? Oh. Silicone gun. Kanina, may binili tayong uh, floor drain. Ayan, para dito. Tapos, uh, yung clean out. Ayan, para dun sa dulo. Ayan. Tapos ito na yung ano kuya, pag may oras ka ho.
Yes, sir.
Drop light.
Ah, sa diyan sa Opo.
Doon sa, oh, sa may medya agwa. Ayan, dito ka na lang. Ayan, galing sa Lazada, nasa three hundred twenty-five pesos yata yan. Pero yung bumbilya, hindi pa ako nakakabili. Ayan, para dyan. Ayan, kanina pa ganyan yung weather natin. Ah. Mga retouching na lang to dito. Mga spottings. Ayan, kapag ka natapos na lahat ng installation, wala na magdudumi na parang ganito. Ba, okay na okay na. Tapos ito pala, wall mirror na lang. Oh, wall mirror.
Oo, meron mga
At saka yung heater. Yan ah. Tapos yung tiles pala rito. Yan na lang. Linis na.
drop na lang.
Grout na lang, no kuya?
Mm.
Malapit-lapit na sa katotohanan. Tapos ito, polytop na lang yata ito. Ano kuya, no?
Yes, sir, mga ganyan.
Yung mga ganyan, mga dulo-dulo.
Oo.
Ah.
Ayan, iiwanan ko na muna sila. So sa ganito kaliit na bahay lang naman, okay na yung ano lang, isa lang yung naglilinis para mas maganda. Ayan o, pwedeng isa or dalawa. Yan, na uh, tinatapos na lang yung installation. Pag natapos yan, ano na yan, malapit na natin i-turn over. Yan, sa mga nag-aabang nga pala at nagtatanong kung magkano po yung gastos natin dyan or ginastos ni client owner. Uh, sasabihin natin pero tatanong muna natin kay client owner kung pwede, no? Ganun lang. Tara, medyo maambon. Yan na, ambon tayo. Phase four na tayo. Tara. Ayan, dito na tayo sa phase four. Maambon lang na maambon. Materialis natin to. Ipapasok na lang mamaya. Ayan yung mga in-order natin kanina doon sa hardware. Yan, may mga hollow blocks pa naman tayo. Simento, buhangin. Tapos in-adjust na nila rito yung uh, panambak. Ito, naka-schedule. Naka-schedule sana ngayon pero baka hindi pumunta yung maghahakot. Alanganin. Yan, bakal natin. Tapos dito, ganito yung setup. Wala kayong makikitang parang uh, espasyo dyan kasi bintana lang talaga to. Yan lang yung pinakagagawin dito, bintana. Yan, unti-unti na sila nagsiset up ng ating uh, floor drainage. Yan, may linya tayo ng pipeline dyan. Matatagos dito. Patatagusin natin dyan. Yan, para safe. Yung linya kasi dito, kaya hiniwalay namin, isang tubo lang na D four to, magkasama na yun sa septic tank at saka sa, magkasama na rin yun sa floor drainage. Ang gagawin namin, yung itong linya na to, para na lang sa pinaka septic tank lang, para doon sa water closet lang. Hindi kasi maganda magkasama yan eh. Yan, yung bakod natin dito, kalahati na kagad. Tapos sa uh, tatlong poste, buhos. Yung downspout natin, eh nakapasok doon sa dalawang uh, poste, magkabilaan. Yan, para hindi siya nakikita. Minimalist lang. Bali, dalawang, dalawang downspout yan para makontrol natin yung gutter natin. Kapag ka umulan ng malakas, onti lang yung sa kabila, onti lang din yung sasaluhin doon sa kabila. Ajabin. <laughs> Geng, geng. Yan. Pupuntahan niya pala natin mga karaos yung susunod na gagawa namin dito after nito. Yan, bibisitahin natin. Ano.
Kapag ka umulan na malakas, mas lalong hindi hahakutin to kasi mapili din yung nag-aakot eh. Mahirap kasing hakutin to kapag uh, basa at maputik. Maganda, gusto nila yung buhaghag. Yan. Okay, ito lang po muna yung naganap dito sa phase four. So ano ngayon? Ano bang date ngayon? Ah, uh, twenty-two. Yan, twenty-two. Wala pa rin po yung ano. Wala pa rin po yung ating meter base. Check nga natin. Lagi ako nalilito sa date. twenty-two nga. September twenty-two. Wala pa rin. Di bale, si ano naman, si Sir Rocky naman, eh, ano, kung hanggang kailan po daw magkaroon ng kuryente. Yan, nung unang gumamit lang naman tayo ng kuryente rito, yung ano, nagputol tayo ng bakal. Sa ngayon, hindi pa tayo gumagamit. Ah. Yan. Tara. Bali yung kasunod na gagawa natin dito mga karosa, malapit lang din dito. Yan, sa kabilang block lang ata. Yan, corner lot din. Corner area. Bali dito na yata. Oh. Eto. Ayan. Ay, naligaw ako. Sa kabila. Sa kabila pala. Kabila. Uh, parang dito yata. Eto. Ayun. Yan. Yan. You know. Malaki, no? Kasya dito kahit yung bus. Kaso nga lang, pagdating sa lot plan, doon natin malalaman niya kung hanggang saan yung sakop niya. Maganda rin yung plano nito mga karohas. Yan, bigyan ko kayo ng idea. Balak ni nila sir tsaka nila ma'am na dito nila ilagay yung toilet and bathroom dito banda. So ibang setup naman to yung mangyayari rito. Tapos yung kwarto na gagawin dito, malaki-laki. Yung bahagyang malaki. O, di ba? Ayan, binisita lang natin. After po nung ginagawa po natin doon, dito na tayo. Yung isang row house din. Ito yung pangalawa ngayon taon sa project namin dito sa phase four. Yan. Ayan mga karos, hanggang dito na lang po muna yung uh, vlog natin ngayong araw po ng uh, Biyernes. So kita-kita na lang po ulit tayo sa mga susunod na video. Mga karos, huwag nga po palang uh, kalimutan mag-iwan ng like sa mga video na ina-upload natin kapag uh, napanood nyo. Ayan, maraming maraming salamat po. God bless. Paalam po muna.